Saon na lang na ako na.
Gwapo
Berwarna biru, sebiru hatiku.
nimo pila imong edad.
Oh, ah, gwapo daw ko guys. <laughs> Back, back. Forward, back. Gang, gang, gang. Kanindot pa gyud anay. Gwapa pa jud tayong pasahero. Gwapa pa jud tayong pasahero. Gwapa pa jud tayong pasahero. What's up guys? Ah, may buntag sa tanan. Kumusta naman mo? Mao jud na pangutana na guys. For today's videos guys, uh, nanapunta din nagbiyahe na punta guys no. Kauban na to si Ma'am Mo na to una pasahero. Sa pangalan ni Ma'am?
Flora Tadios.
Oh, si Ma'am Flora pa Diyos. Shout out kay Ma'am Flora at at ha?
Tadios. Tadios.
Tadjos. Pero magtubil sa mi guys ha. <laughs> Ah, shout out mo mga kuanay, mga anak nay.
Ana, ayaw na na akong anak, akong mga pamangkon.
Mga anak, shout out. Ah, mga pagbangon di shout out.
Hello, mga pamangkin, mga students.
Yan.
Nako dire karon.
Ah, na din siya nagsabay-sabay ni ma'am.
Nagsakay-sakay ka mangita libre nga kwan.
Na. Ah.
Kay may magpa-x-ray.
Na magpa-x-ray sa nanay.
Nato kog amping karon.
Pila day si nanay karon guys. Pila siya moadto siya. Moadto siya amping.
Hinay na.
Pero before yung moadto, tubil sabi ko gasolina. Nanay nanawag ka nanay. Pwede fifty lang. fifty lang.
Ay, dili pwede ko matawagan.
Pwede.
Kaya wala ko'y load.
Ah, sa messenger na. Hindi ka pwede matawagan.
Oo, dili ko matawagan.
Kuya,
Hello, Ning.
i-chat lang siya nga, pwede chat lang, ay lang kong tawagin kay lisod kay tubagon ang chat, ay ay lisod kay tubagon ang chat, ay ay lisod kay tubagon ang chat, ay chat, ang tawag na.
Kabalo na na siya.
Wala na siya. Say, salamat.
I-edit pa man ani mo, no?
Oo, oo. Ma'am, nya, unsa dahil hinitabo ma'am nganong mag-x-ray man ka?
Ahay, kay nagsaka manggod ko sa lamisa.
Oo.
Hinay-hinay, pag naog hinay-hinay, ambot gano nahulog pa ko.
Ayay ka! Ah.
Nabundak pa jud ko, siyempre sakit kaayo kay adto sa hawak.
Pero sa gibati masakit mo likod? Sawak nimo.
Nga nagadto na ko sa ospital, nag-ingon man nga, ma'am, kung may damage ka, kung may crack o ano man, may, dug may dugo ang imong ihi.
Oo. Day nagdugo mo ihi.
Wala.
Ah, wala, oh, wala something wala gyud ay tapos mo.
Wala yun. Bunog lang siguro. Pero magpa-x-ray na lang ta para sure.
Oh, nabunog lang ka. Oh, pahuway lang muna siya ma'am ha.
Oo.
Pahuway ka, tulog, kaon, tapos gatas.
Birch Tree Fortified, ang gatas na may tripling lakas.
Kay mga idaran ka gatas mo muna, di ba?
Oo.
Hmm, kinahanglan na siya.
Hinay-hinay. Dili gyud ta makapredict sa kwan, no, sa disgrasya.
Yes, di mo na ma'am, you're so blessed. Ano man, sa edad di mo seventy-six years old, until now, gatindog gyapon panguban, wala na.
Oo, nagalakaw. Nagalakaw ako ra.
Tapos, pinakanindot pa gyud anay, gwapa pa jud tayong pasahero. Gwapa pa jud tayong pasahero. Gwapa pa jud tayong pasahero.
Paano pinakaroon? Nangapak si nanay guys. Sakit keng, keng, keng. Joke lang.
Gwapa.
Uh, gwapa kay si nanay niya.
Unsa na mo to na ko nga gwapa ko kay daghan na mo.
Guys. Yes, guys. Imagine si nanay seventy-six years old pero pananaw na ako ganina, sixty years old lang siya. Ah, sixty years old lang siya. Ah, six, oh, mag seventy-seven na siya guys.
seventy-seven na magana next month.
Imagine seventy, seventeen years siyang siya. Ah, uh, uh, karang back, back, backward, backward, <laughs> backward, backward, backward tawag na. Grabe guys. Mura siya sixty years old pero ang edad seventy-six, mag seventy-seven na siya. Grabe, unsa sikreto na
Gulay, be happy.
Oh, ah.
Bisag may problema katawan.
Mao gyud na. Salamat sa kuan ha kay para sa kuan ay tigulang na kog na nya di pa jud gwapo. Saon na lang nako na gwapo.
Gwapo.
Saon na lang nako na gwapo.
Gwapo.
Saon na lang nako na.
Gwapo.
Berwarna biru sebiru hatiku.
Nimo pilay mong edad.
Oh, ah, gwapo daw ko guys. <laughs> Gwapo daw ko guys. <laughs> Gwapo daw ko guys. <laughs> Gwapo daw ko.
Paano masabi?
Hello guys.
I'm thirty-eight years old, ma'am.
Oh, di ba bata pa?
Oh, di ba? Pero ang naong mura nagsikwenta.
Mas bata pa sa akong anak.
Ang naong mura nagsikwenta.
Sa akong anak. Dili ay, dili ay.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Lang lang tag yun.
Ya, tinuod ka na eh. Ayaw po padot mo kara akong atay na eh.
Dili oy.
Grabe. Mura ganahan mo huminaw nanay.
Oo, eh kay
Di ba? Ay, ah, pakatawa lang na sa kuwan ha. Ayaw i-mind ang imong problema.
asa di ang amping diri?
That is speak pas. Ayaw i-mind imong problema na eh, kay mawala ra na siya.
Oo.
Ma'am, wala pa rin ka katong samping.
Ha?
Wala ka katong samping.
But
Ayaw kabalakan na kiampingan ta ka. Ah! Ayaw kabalakan na kiampingan ta ka. Ayaw kabalakan na kiampingan ta ka. Ah!
Hindi totoo yan.
Ano na siya, ma'am? Ma'am, love.
kung sa bagay na may sama, kung may sama ka ng loob, may, may galit ka, ilabas mo lang.
Oh.
Magalit ka kung gusto mo magalit, iiyak mo lang.
Yes. Pero kung happy ka, happy ka, di ba?
Ilabas mo rin.
Oo, di ba? Ano lang siya?
Eh kung gani sa doktor sa emergency, siya nga, dili ka pa mamatay, dili ka pa mamatay.
Hmm.
Kaya di pa ako mamatay.
Ayaw po, uy, grabe.
Ingon, ingon
Ayaw po, uy, grabe. Kung is that? Yeah. Wala ko'y pasahero.
ako, di pa ako mamatay, dok, anak.
Oh.
Mamatay, jud. Gusto pa magalit ka mo katawa.
Oh. <laughs> Naliman ka, ayaw dyan mag-ana, asan man si tatay ron?
Patay na, mag seventeen years na.
Oh, di ba? Oh, seventeen years. Imagine seventeen years. Grabe. Wala juga nagminyo na
Nag-retire man ko at the age of sixty, kay namatay siya.
Ah, teacher ka dati, ma'am.
Oo.
Asa ka nagtudlo, ma'am?
Dire sa TESDA, Jessica.
Oh, saya nga, wala jud ko nimo giapil sa scholarship. Saya nga, wala jud ko nimo giapil sa scholarship. Saya nga, wala jud ko nimo giapil sa scholarship sa una. Ah!
Dili na
Joke lang, ma'am.
ko. Wala, wala scammers na akong anak niya sa registrar's office.
Joke lang, ma'am, ha? Di ba, ma'am? Joke lang, ma'am. Eh. Tama, ma'am, ha? Ma'am, ako lang sa happy lang ka, ma'am, ha?
Oo.
Sinsilyo man na imong kwarta, no? Oh.
Singko ray kailangan.
Singko na, biyamin na nabi, kay para muna na kayo daguman. Kay kay kay.
Ito ko dahil mo ko dayon.
Ay, tulak ta ka.
Dayon.
Ay, tulak ta ka.
Dayon.
Ay, tulak ta ka.
Wow.
Ah.
Ay naka wow.
Ah.
Ay naka wow.
Ah.
Ay naka
What?
Ito na dek.
Nay, oh, naabot na si nanay ma, guys, ta sa mamping. Nay, taguy na, libre pamasahe. Nay, taguy na, libre pamasahe. Nay, taguy na, libre pamasahe. God bless. Amping ha. Kumulti katawa.
Ang imong pangalan gani.
J G Navales. Kita naman. Nagalita diri. Ah, para please sa tabi.
Sulod daw diri be.
Wala mo koy problem. Buda para please sa
Ay aswang ka. Wapod ko'y ballpen.
Duha na, ah, wala pa tayo. Ah, sige, sunod na lang. Makita ra lagi ng video sa Oh, i-post mo na ko na.
Pag-birthday na ako, ha?
Oh. God bless. Ingat.
Navales?
Oh, Navales.
Sige, sige.
Kanila mo mo? Kaning abbreviation no kag apelyido. Kani ma'am. J G Navales Vlog. Ah, ako na.
Hindi ko makalimutan.
Yes, ma'am. God bless. Ingat. Sige. Uh, yes, guys. Ah, happy jud ko guys. Ngano? Nganong happy kay ko? Nakapasahero na jud ko idaran guys nga nalibre na ko.